Mars, naghahanap ka ba ng pwede mong ipangregalo ngayong Pasko? So ito, tignan mo to. Uy! Dalawa oh. Ayan. So this one and this one. So dalawa siya. Oh, oh. So tignan natin. So mga Mars, both comes with ganito. Ayan. So it's from Mossdom. Grabe, napakadaming nabili nito. Tapos both may ganito. Ano ba to? I think nakalagay lang dito kung paano sila nagsimula. Tapos, I think ito rin yung kanilang warranty card siguro. Kung magre-return ka or mag or magpapapalit. So, ito siya. Oh. Diba? Ganyan lang kalakihan. Hmm. Hmm. So, this one is the black one. Siguro katsa dito, cellphone, tatlo. <laughs> Apat na cellphone siguro, tapos isang wallet. Marami maraming pwedeng katsa. So, ayan siya. Ito yung handle niya. Oh. So, yan. Tapos, ayan. So, ito yung nakalagay. So, try natin. O, kung anong itsura kung meron kang, ayan, tatlong cellphone sa loob. Oh. Ayan, so pero pwede ka ba maglagay ng powder kit, kung ano-anong abubot pang pang hygiene mo, makeup or something. Ayan, oh. Oh, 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 oh. Diba? So, ito yung isang color niya. Isang colorway. Oh, diba? So, dalawa yan. So, ayun lang. Alam niyo na kung saan bibilin. Kaya, alam mo na, pwedeng pwede pang regalo to. Ang ganda, oh. Oh. Diba? Elegante. Iba talaga pag black, no? Talagang feeling ko pwede mong ibagay kahit, kahit sa anong suot. <laughs> So, alam mo na. Check out mo na. Let's go!